Guys, good morning. Andito tayo sa Plaza Independence, Cebu City, Philippines. O, di ba? Matapos mag simba ang lola nyo, iikot ko kayo dito sa plaza. Yan. Ito yung building ng TransAsia. Ang sasakyan natin papuntang Cagayan. Ito naman yung gate. Ay, samahan nyo ako, guys. Matapos lang natin magsimba sa cathedral. Lakad-lakad muna tayo. O, minsan lang naman to sa buhay natin ang gumala, makarating ng Cebu, di ba? Ayan, thank you Lord. The Queen City of the South, Cebu City. O, di ba? Para makita niyo yung mga park. Mga parking nila. Lakad moment muna. Ay, thank you Lord. Sulit-sulitin na natin, minsan lang tayo makatapak ng Cebu. Binigyan tayo ni Lord ng pamamasyal. <laughs> Ng araw ng pamamasyal. Kaya, enjoyin natin ang magandang parking ng Cebu City, guys. Diba? <clears throat> Makita natin dito si Magsaysay Monument. Ayan, si Magsaysay. Ramon Magsaysay, oh. Oh, di ba? Ay, si Ramon Magsaysay. Tingnan niyo, oh. Ayan naman ang monumento ni Ramon Magsaysay. Oh, sa Maynila, si Jose Rizal. Dito sa Cebu, oh, monumento ni Ramon Magsaysay. Yeah. <laughs> Ang saya-saya ng lola nyo. Oh, di ba? Ang aga tayo pinaalis ng Bayawan Dumaguete para magkaroon pa tayo ng time mag-ikot. O, ano pang makikita dito? Puro park. Ito ang Plaza Independence Children's Playground. Malaki pala. Ayan, oh. Para sa mga kabataan, mga bata. Ay, bit, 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 bit ko ang best friend natin, guys. Ayun, yung isang bag. Hindi dala, hindi natin dala yung itim kasi puro uniform ang binibitbit noon. Ang dala natin ay yung bag na pang, pang prutas. Ito guys, ang kalesa. Oh, ang kalesa. Yan, historical ano, sasakyan ng Pilipinas. Baka kasi mawala na ang historical. Pero tingnan mo ang ganda ng kabayo niya, oh, halaman. O, di ba? Nasa Malacanang na tayo. Port Cebu. Yan. O, di ba? Kita niyo yung mga magagandang lugar dito sa Cebu. Sa Cebu! Cebu! Andito na ako, Cebu!
Ang Cebu! Thank you, Lord! Akala ko hindi ako makakarating na Cebu, guys. Hindi ko akalain na magiging dahilan pala yung aking insan sa Bayawan, Negros Oriental, para makarating ako dito. Kasi dito yung sakayan papunta Cagayan. At babalik pa tayo doon. Ito yung Cebu Veteran Memorial. Ayan. Oh. Ano ba yun? Memorial? This monument. Hand reaching for heaven soulful. Ah. Ayan pala yung monumento ng mga kaluluwa ng mga veteranong taga Cebu. May historical moment pala rito. <clears throat> Pero maganda, no? Kasi yung paligid niya, sa kabila, port na po yung port area. Pinaiikutan siya ng port area, guys. Kaya enjoy lang natin pag-iikot, ho, di ba?
After ko mag-ikot-ikot sa Plaza Independencia, ay nag-ikot-ikot din ako sa Cebu, sa harapan ng Fort San Pedro.
Yan, pasok tayo. Fort San Pedro, Cebu City.
Kaya ito guys, samahan niyo ako, papunta tayo sa loob ng Fort San Pedro.
Ano kaya meron dito? El Fuerte de San Pedro, fifteen sixty-five. The Fort San Pedro, official report nineteen seventeen thirty-nine. Made of stone and mortar, three bastion. La Concepcion, La San Ignacio de Loyola, and San Miguel Powder Magazine. nineteen thirty-eight pa pala yan, guys. Pasok tayo. Pasok tayo. Ito ang history, guys, ng Fort San Pedro in the past. Ah. Diba? Hello po. May bayad ang entrance? Mag Sige, papasok tayo. Ayan, si Lolo, oh. De Legazpi. Ayan ang mga sa Spaniards. The founding of Cebu. O, diba? Yan. Si Ferdinand Magellan. O, guys. Titigan niyo ang lolo natin. Ito ang, ano ba to? Ah, Bohol. Mapa ng Bohol. Ayan sila. Mga panahon na nila. Nagplanting si Ferdinand Magellan. April fourteen, fifteen twenty-one. Wala pa tayo na.
Nag-selfie-selfie muna ako dito sa mga larawan ng ating mga lolo at lola.
Ito ang mura ang entrance fee. thirty pesos lang. O, pag pupunta kayo dito sa Cebu City, dito kayo pumunta. O, diba? Meron siyang mga, ayan, souvenir. Kaya lang, magkano mga souvenir nyo, te? one hundred. <laughs> Mamaya na, pagka meron tayong budget. <laughs> Ito, kuya. Yan. Yan, guys. Nakakuha tayo ng ating, oh, meron tayong, ano, ayan ang paligid niya. Oh, diba?
Yan ang paligid, pagpasok ng entrance. Daming bisita. Bitbit natin ang lola nyo kaya maglalakad tayo, may hila-hila. <laughs> Oh, di ba? Ikot ko lang kayo guys para makita nyo yung gallery. Oh, di ba? Enjoy watching. Oh, di ba? Ang ating mga ninuno, ninuno Emmanuel Pañares. Yung mga Cebu, Cebuano. Oh, para makita nyo yung mga artifact, mga pictures and paintings. Di ba? Mm. Oh. Yan. Mga historical paints. Hmm. Paminsan-minsan sarap din mag-ikot ng ganito. Oh, meron pa dito. Ito ata yung mga sinaunang ano, yan. O, di ba? Ito yung sinauna nilang mga damit. Ano kaya itong ano, sumuot dito?
Makiselfie muna tayo dito sa Samurai.
Selfie tayo guys.
Kaya ito, selfie-selfie moment muna ang lola nyo guys.
Ito ang Nuestra Señora del Calcutta. Yan, pasok tayo sa kanyang ito. Hello, Mimi! May, may Mimi, may bantay. Yan. Ito yung original na santo ng Nuestra Señora de los Remedios, Our Lady of Rem- Remedies. Mm, para iyan sa mga mm, Our Lady of Guide, Our Lady of Fortress. O, diba? Tapos, meron silang Pozo de la Virgen. Ito. Hello. Nasa ilalim. Wishing well. Magwi-wishing well tayo ng twenty. Ano ba i-wish natin? I wish, I wish more successful, good health, good life, happiness, good relationship, good family relationship, successful, uh, healing for all people, and blessings comes full, and my wish uh, will granted by God. Amen. Ayun. Hope na maging grant ang ating wishing, ni wish. Diba? Nakapag-wish na tayo. Sayang wala tayong dalang candle. O, sige na po. Bye-bye po, Mama Mary. Mary Remedy. Malungkot ang kanyang mata. Medyo siguro stressful si Mother Mary. O, dito tayo guys. Bastion La Concepcion. Anong meron? Selfie moments. Selfie moment lang muna sila. Ah, parang wala na tayong iikutan dito. Nalalaglag ng medyas ng lola niyo. Ayun. Medyo madumi na ang medyas natin. <laughs> Madumi na ang medyas natin, guys. Ilang araw na tayong walang ligo.
Oh, ang damit ko simula nung ano pa to, nung Friday. Ito yung kanyon. Masyadong ano na yung kanyon. Luma na. Kanyon ba yan? Ah, kanyon. Kanyon nga. O, di ba? Medyo luma na yung kanyon. Ganyan pala yung dati, no? Sunday. Ay. Ito lang pala ang taas niya. Ayan lang ang taas niya. Ito ang park. Sunday. Bababa na tayo. Yan guys, nag-ikot na tayo sa Fort San Pedro. Hmm. We go now. Saan naman tayo ulit magagala? Parang ito lang yung malapit-lapit na galaan. Doon. Pupunta na tayo sa bibilhan natin ng ticket ng mm, para sa puntang Cagayan. May mga playground doon, kaya lang malayo. Ah, at mainit na. Mangingitim tayo. Sarap sana kung namamasyal ka, may kasama ka sa pamamasyal mo. O, diba? Wala tayong kasama sa pamamasyal. Pero hanap tayo ng lugar kung saan tayo pwede mag-relax. Huwag ka lang uulan, please. O, diba? Hmm. Nakita nyo ba yung aking mga video, guys? Sana ma, ah, mag-enjoy kayo sa panonood. Ito muna tayo sa Trans-Asia Boulevard.
After ng pag-aking pamamasyal ay may sumundo sa akin dahil may gusto magpa-therapy sa Mandaue.
Yan, nagtatrans tayo. Wala tayong coins na luma.
Kaya ito guys, sinundo ako ng Grab. Kaya magte-therapy muna tayo dito sa Cebu habang meron pang time. Kaya ito, tingnan nyo po guys ang place. Nakaikot din ako sa Mandaue City. Kaya ang ganda rin pala dito, no? Merong mga malalaking building at magagandang mga bahay. Kaya tuwang-tuwa rin ako habang tumatakbo ang aming sasakyan dahil nakaikot-ikot din ako sa paligid ng port. Malapit lang ito sa port area. Kaya guys, ito na ang lugar na aking pupuntahan at sana ay makaligo rin ang lola nyo at makapagpahinga rin ng kaunti, makapag-relax at bonding moment din tayo sa ating kliyente. Sila ay nagpapatherapy sa akin tuwing pumupunta sila ng Laguna. Kaya ito ang pagkakataon, nandito ako sa Cebu na sila ay matherapy rin dito sa Cebu. Kaya ito guys, malapit na tayong dumating sa kanilang bahay at makita natin si Sister Terry.
Ang mag-asawa po na couples. Thank you sa inyong pagsundo sa akin at uh, God bless you always.
Dito na ako sa house ni Madam. O, di ba? Ay, thank you, Lord. Makakaligo na ako. Ligo muna ako.
Tuwan-tuwa ang lola nyo guys. Ito nakaligo na at bagong-bagong refresh. At tuwan-tuwa rin ako at nasuot ko ang aking uniform at nakapag-selfie rin kami ni Kuya at ni Sister Terry.
Ayan, o.
At thank you Kuya sa inyong pagbitbit ng aking bag kahit nagbibiruan tayo habang tayo ay naglalakad.
<laughs> Meron akong ano, oh, fifty pesos lang daw. <laughs> Si Kuya.
Ang ganda-ganda ng moment na ito sa akin kaya hindi ko ito makakalimutan sa aking buhay.
Binibiro ako. Okay, tapos na dito sa Cebu. Uwi na tayong Cagayan de Oro. Thank you po. Padating na ang sundo. Ala, wala yung ano ko. Nasaan na ba yung cover ko sa ulo? Ah, nandito sa bag.
Oh, sa
Yung pang aking Sheila. Nakita tuloy yung aking malapad na noo.
Nasa bag, wala sa...
Ah, ah, ayun. Sige, salamat po. Thank you, te.
Sige, sige, bye-bye. Uh, bye.
Bye-bye. Bye-bye, kuya. Yan, yan na. Oh. <laughs> Sige pa, opo. Ayan na ang ating sundo. Ay, ito na ang sundo natin. Pa Cagayan de Oro na ako. Ay, thank you, Lord.
Pakatiket.
Hindi, meron ako ticket sa Pier ba? Ah, sing, Pier five? O Pier three?
Kay ang nakabutang kani building man dili man per.
Ate, tingnan ko.
Yan guys, dito na tayo sa gate three ng port area.
Okay. Thank you.
Oh, alas otso ang aming ang aking biyahe. Mahaba-haba pa yung oras ko. Salamat kuya.
Sige po.
Gate number three. Oh. Biyahe na tayo, guys. Cagayan na tayo, ang lola nyo. Natapos mag-therapy. Naka-uniform pa. Gate number three. Wala tayong pasalubong. Hindi nakabili ng pasalubong. Wala na budget. Maraming tao. Maraming tao. Biyahe na tayo, guys. Dito tayo. Gate number three. Sasakay pa ng bus. Para mabilis. Si best friend.
Akyat ulit tayo. Pakagayan. O, diba? Yay! Yun. TransAsia eighteen. My number. Cagayan na tayo, guys. Yan ang barko.
Andito na ako ngayon sa bed na number thirty-two na aking hihigaan sa magdamag. Kaya ito guys, nag-relax-relax muna ang lola nyo, higa-higa moment muna at inaantok na rin sa sobrang pagod. Thank you Lord at napakagayan na ako ngayon. Ito ang, ang TransAsia Shipping na barko. Ang laki-laki, no? At thank you for watching guys. God bless you.